Isang matinding rebelasyon ang naganap sa pagitan ni K C Concepcion at ng mag-asawang si Piolo Pascual at Shaina Magdayao dahil sa hindi inaasahang pagkakataon at pangyayari ay inamin ni K C Concepcion sa publiko na umano ay nagkaroon sila ng anak ni Piolo Pascual. Ayon pa sa kanya ay matagal na itong alam ni Piolo Pascual ngunit inayawan nitong panindigan ang anak nila dahil umano sa hindi pa ito handang magsettle sa buhay at gusto pa nitong ipagpatuloy ang kanyang karir sa pag-aartista. Ayon pa sa kanya ay lingid din sa kaalaman ni Piolo Pascual na hindi ipinalaglag ni K C Concepcion ang kanilang anak dahil simulat sa pool pa lamang ay hinihiling na nito kay K C Concepcion na ipalaglag ang bata na naging dahilan ng pagkakalumot ng kanilang relasyon. Ngayon lamang din ito inamin sa publiko at kay Piolo Pascual ang nangyari dahil umano ay naghahanap na ng ama ang kanilang anak.